Yo, what's up mga guys? Kapaps dyan. Good morning sa mga viewers natin dyan. Yan, araw ng Martes, eh, no? Biyahe tayo, medyo maaga tayo nagising, kaya lang 7:20 na tayo pinasukan. So may nakuha naman tayo. Papuntang Cubao. Ayan. Ayan, thank you sa mga suporta. Oh, matubig pa rin dito ah. Tingnan natin yung traffic kahapon. Mga paps, naipit tayo sa ano, Maynila. Medyo mabagal yung ano natin doon, sobrang traffic. Nakakuha tayo ng ano eh, pa Maynila eh, payuin. Pasay pala, jam. Tapos, pababa ng Maynila. Sobrang traffic, Intramuros. So, try natin dito muna. Quezon City muna tayo, Quezon City. Kaya, gawa tayo ng paraan. Kaya lang minsan talaga natutukso ka, lalo na pagka ano, malapit lang yung pick up talaga. Okay, oh, ayan. Thank you Lord sa panibagong araw. Ayan. Maraming salamat sa mga pagkakataon. Pagigising ko is a blessing. Every day is a blessing yan. Kaya thank you Lord. Ingatan niyo ako. Sa araw na to. Ayan. So, that's professional ko mga paps. Tingnan natin kung ano update sa mga biyahe natin ngayon. Medyo mainit eh, no, mga paps. Ano, ulan, puro init na lang. Ayan, good morning, good morning sa lahat. Kailangan happy lang, kahit anong mangyari sa buhay, happy lang. Alam ko natin, happy lang, happy lang. Yo, what's up? Shout out pala sa mga bakbakero dyan, oh. Abot-abot na naman kanina. Boss James Wilmar. Ayan. Mga ka-riders natin dyan, ingat palagi. So, update ko kayo mamaya mga paps, ha. Alright mga paps. Pumayag si ma'am na isama natin sa vlog. Ayan, good morning.
Masikip. Masikip. Traffic na dito sa Vitas, you know. Pag ganitong oras, normal na to dito. Time check, 7:30 na. So, bayan kami dadaan. Ma'am, mabagal ba dyan, ma'am, pag dyan tayo? Bagay, subok mo na yan kasi araw-araw ka bumabiyahe.
Kuya?
Paano masabi?
Pinili namin dito sa bayan kaysa mag-Commonwealth, no? Ano oras pasok mo, ma'am? 8? Naku, malabo pa makarating yung ma'am ng 8. Isang oras biyahe natin eh. Okay lang na malate sa'yo. Medyo ano, medyo malayo yung pick up ko sa kanya, no? Kaya mga 12 minutes kanina. So, sana nga hindi malala yung traffic sa Quirino Highway, pero lagi din traffic yan eh. So, gawan na lang natin ng paraan yan. Tayo. Lusot-lusot na lang tayo dyan. Kailangan natin malusutan ang traffic. Dito pa lang sa Susano, eh, medyo mabigat na to eh. Kaya gamitan natin ng talent to.
What?
Pero medyo gapang to moderate na eh. Ang layo kasi ng pinapasukan mo, no? Sa ano ba, 7-Eleven? Opo. Ito ay na araw-araw ni Ma'am. Ma'am Jera na biyahe. Sobrang traffic dito. Kaya nagjo-joyride na lang si Ma'am.
Tayo. Yan. Traffic, traffic na. Hanggang Mindanao na to. Ganito. Alright, mga paps, malapit na kami. Traffic lang talaga dito sa may babaw, Aurora. U-turn na lang, mga paps. Lagi naman pag umaga eh. Kaya lang late na yung sakay ko. <laughs> Ah, may nagdilig dito. May nagdilig. Dito, ma'am, ano? Alright, nakarating din ng maayos. Yeah. Thank you, Lord. Yan, parating din, mga paps. Yan, thank you kay Ma'am Jera. Jera. Ayan. Okay lang, ikaw thumbnail ko, ma'am, ah. Ayan. Thank you po. Text na lang kita, ma'am. Ha? Salamat. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Jera. To 260, 280. Ayan, may ano pa, pa-bonus pa. <laughs> So, ayan, maraming salamat at safe tayo nakarating. Thank you, Lord. Unang-una, sa Lord tayo magpasalamat dahil hindi tayo makarating kung wala sa Kanya. <laughs> Yan, thank you.
Ayun, nawala ng preno. Ipit motor, oh. Tsaka sasakyan.
Paano ito, bumaliktad o nakaladkad yun? Parang nakaladkad, no?
Naumurong, umurong eh. Ayan, oh, kaladkad, oh. Nawalan yata ng preno. Nawalan ng preno. Dumiretso. Mabangga mo na, matapang. Ay, hindi. Ayan, oh. Ang layo sa daan yung ano. Nakaladkad niya. Ayan, oh. Nakaladkad pa niya. No, umusod kayo, boss. Kinaya pa niya ang ano eh. Ba't nakabig niya pala papunta sa gilid? Ayan, nakabig niya sa gilid. Andiyan lang sa kanto yun, ah. Kawawa yung ano, sasakyan. Ayan, oh, naipit yung motor. Kasi nakabig niya ron eh. Kung walang preno.
Ito, ito, kuya?
Ayan, umurong pa nga yan eh. Kaya yung jeep, binangga sila ng jeep. Papunta. Papunta rito eh. Ayan, oh, kawawa yung motor, oh. Ipit, oh. Ayan, oh. Ipit talaga yung motor. Binangga ng jeep yung van, naipit yung motor. O, alis to yung ano, you know, yung rider. Nakaligtas pa, kawawa sana yun. Mabilis yung takbo niya kasi yung van yun, naurong pa dito eh.
Ano po kami nga eh.
Inabot talaga niya. At saka wala na siya sa linya eh. Pumasok na siya sa gutter eh.
Maangas po yung driver.
Kaya nga sabi ko, "Eh, kuya, wag nang patulan dahil wala namang mangyayari dyan." Kasi kita naman, binangga niya eh. Kung papatulan niyo pa yan, wala namang kwenta. Pahinahunin mo na lang si kuya. <laughs> Ayan. Sir, ikaw nagdala niyan, Paps? Ah, nakita mo? Buti naka-ano ka, nakatalon ka. Medyo mabilis yun, ah. Kasi nakabig, pumasok na sa ano eh, gutter eh. Ha? Buti hindi tumama yung paa mo rito. Ay, yung tuhod. Tingnan mo, baka may diferensya yan. Ngayon, hindi mo pa ramdam kasi nabigla. Check mo rin. Yan, swerte ka pa, Paps. Ba, ginagabayan ka pa. <laughs> Yan, ipit talaga. Ayan, oh.
Shout out to, upload natin to dahil kitang-kita naman, oh.